Nangungutong ka ba sa mga motorista? Kaya araw-araw ka may pera? Kahit asawa kita, hindi kita kukonsintihin sa mga masama mong gawain. Nag-resign ka na bilang barangay tanod. Anong balak mo ngayon? Alalahanin mo, apat anak natin. Tapos nag-resign ka pa sa pagkabarangay tanod.
Eh paano? Sampung taon na akong nagsilbing barangay tanod. Wala namang inaasinso yung buhay natin. Bukas kasi, tanggapan ng traffic enforcer sa City Hall. Kaya bukas na bukas, magti-training na ako para maging traffic enforcer. Alam mo kasi Ann, lagi kong naririnig sa mga traffic enforcer na yan na nasa kalsada daw ang pera. Pansinin mo yung mga traffic enforcer. Ang gaganda ng mga service na ng motor. Palagay ko, dito tayo aasinso. Ann, dito na ako. Meron akong pasalubong. Ay, dito na ako. Yan, may pasalubong ako.
Oh. Oo nga no, Vic, no? Tama ka nga, no? Simula nung pumasok ka sa traffic enforcers, hindi na tayo kinakapos. Pero hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin kung paano kayo kumikita ng malaki dyan, araw-araw. Eh, hindi naman kalakihan ang sweldo ng traffic enforcers.
Ay nako, ang dami mo namang tanong. Kumain ka na lang kaya dyan. Huwag mo na pagurin yung utak mo. Ang importante, umangat na tayo dahil sa pagiging traffic enforcer ko.
Nag-alala lang kasi ako, baka may ginagawa ka ng labag sa batas. Eh, paano kung nahuli ka?
Maring Ana, huwag kang magagalit sa akin ah. Usap-usapan kasi dito sa mga marites natin na kapitbahay ang biglaan ninyong pag-asenso.
Maring Ann, totoo bang kutungero yung asawa mo? Kaya kayo biglang umangat sa buhay?
Sa totoo lang, mga Mars, hindi ko rin alam kung paano silang uh, extra income dyan sa trabaho nila.
Sa
Samantala, mga traffic enforcer lang sila.
Naku Mars, baka nangungutong na yan si pare. Delikado na yan.
Vic, tapatin mo nga ako. Nangungutong ka ba sa mga motorista? Kaya araw-araw ka may pera? Kahit asawa kita, hindi kita kukonsintihin sa mga masama mong gawain. Mabuti pang maghiwalay na lang tayo.
Ano bang pinagsasabi mo? Hindi naman ako nangungutong. Ganito kasi yun. Yung cigarette vendor na malapit dun sa stoplight, kung saan ako naka-duty, binigyan ko ng puhunan at hati kaming dalawa sa kita. Hati kaming dalawa sa kita araw-araw at hindi ako nangungutong. Katulad ng chismis nating mga kapitbahay na mga marites.
Patawad. Ngayon, panatag na ako na hindi ka gumagawa ng labag sa batas.